Ayan, excited na excited ang dalawa sa pagkain. Bali maaga ngayon silang kakain dahil hindi na sila nagmi-milk sa kanilang mami. Dinagdagan ko na rin ang kanilang dog food. Ayan, wait lang, wait. Ayan, dito ang isa. Si, si Oreo dito kasi siya mahilig lumabas. At si, syempre, ang kay Kisses ay ayan. Wait lang, anak ko, napaka-excited naman ang ating mga bebe dog kumain. Si Oreo at si Kisses, ang excited kumain. Ah, ah, ah. Ah, dine, dine. Ikaw. Ayan. O, kain. At ito naman ang kay Kisses. Ayan, ang bibilis na nila kumain talaga dahil hindi na sila nagmi-milk sa kanilang mami. Ayan. Eight weeks na kasi sila, kaya ano, awate na sila. Mamamayat na ng todo ang ating si Mami KitKat. Mas magandang ganyan, solo-solo sila. Ah, paubos na agad kay ano ah, kay Oreo. Oh, grabe, bilis naman ni Oreo. Nagmamadali kasi nasa tabi si KitKat. Ayan, ubos na agad ah kay Oreo. Nako, nako, nako. Pupuntahan, pupuntahan ng ano. Oh, bilisan mo ano, atin nang mailagay na diyan si Oreo. Hindi pwedeng ilagay ko diyan kasi sasaluhan ka nito. Mabilis kumain kasi si Oreo. Ayan, ubos na din ang kay Kisses. Wow, ang gagaling na ng ating mga bebe dog. Ang gagaling na ni Oreo at Kisses kumain. Naku, ang Amos, lilinisin ang uso. Ayan, tapos nang kumain ang dalawa. Napakabibilis na talaga nilang kumain. Palibasa, hindi na sila nagmi-milk sa kanilang mami. Dinagdagan ko na rin ang kanilang pagkain. Ay, na nakatingin pa rin sa mami na magpapalinis na lang. Bawal na ang milk.